Kapag nakikisalamuha tayo sa mga babae, may mga pagkakataon na hindi natin agad napapansin na may mga senyales na nagpapakita kung masarap ba tayo sa kanilang paningin o hindi. Hindi ito tungkol sa simpleng attraction lang, kundi isang uri ng pagkahumaling na tumatagos sa kanilang mga actions, body language at paraan ng pagtrato sa atin. Siguro may mga pagkakataon na natatakot tayo o nahihiya sa mga ganitong senyales. Pero kung makikilala natin ang mga indikasyong ito, malalaman natin kung gaano kalakas ang ating appeal. So, kung ikaw ay curious kung paano ka nakikita ng mga babae, kung ikaw ba yung tipo ng lalaki na gusto nilang makasama o tinitingnan ng may paghanga, abangan mo ang mga signs na ito. Minsan, ang mga simpleng kilos, tingin o reaksyon ay nagbibigay ng mas maraming impormasyon kaysa sa akala natin. Alamin ang 7 senyales na masarap ka sa paningin ng mga babae at baka hindi mo na kailangang mag-isip pa ng sobra tungkol dito. Number 1, laging may eye contact sa iyo. Isa sa mga pinaka-obvious na senyales na masarap ka sa paningin ng babae ay kapag madalas kang tinitingnan at binibigyan ng eye contact. Hindi ito basta-basta na tumingin lang, kundi may connection at pagnanasa sa likod ng mga mata nilang nakatingin sa iyo. Kapag isang babae ay may interes o attraction sa iyo, hindi siya matatakot o magpapanggap na hindi ka tinitingnan. Ang mga tingin na ito ay nagiging mas intense kapag malapit na kayo o kaya't may pag-uusap kayong nagaganap. Halimbawa, habang naglalakad ka sa isang kalsada, napansin mong may isang babae na malapit sa iyo at palaging lumilingon at nagtatama ang inyong mga mata. Hindi siya natatakot magtama ang mata niyo at kahit na magkakatingin kayong tatlo, siya pa rin ang unang magtutok sa iyo. Ang mga ganitong mga tingin ay nagpapakita na may higit pa sa simpleng basta lang na attraction. Kung ang isang babae ay madalas na gumagawa ng ganitong klaseng eye contact, ibig sabihin nito ay hindi lang siya basta nagmamasid, kundi mayroong psychological na desire o paghanga sa iyo na siya ay nagpapakita sa pamamagitan ng kanyang mga mata. Number 2, laging nagpapakita ng interes sa kung anong ginagawa mo. Kung may babae na patuloy na nagpapakita ng interes sa iyong ginagawa o mga hobbies, ito ay isang malakas na indikasyon na ikaw ay may attraction sa kanya.
Ang mga simpleng tanong tulad ng, "Paano mo natutunan yan?" O kaya, "Ano pa ang mga bagay na gusto mong gawin?" ay hindi lang basta pagsasabi ng mga ordinaryong salita. Ipinapakita nito na ang babae ay may interes sa iyong pagkatao at gusto niyang mas makilala ka pa. Halimbawa, habang magkasama kayo sa isang kapehan, itanong niya, "Gusto mo ba ng paglalakbay? Anong mga lugar ang nais mong mapuntahan?" Maaaring simple lang ito, pero may malalim na ibig sabihin. Hindi siya nagtatanong dahil lang sa curiosity, kundi dahil gusto niyang malaman kung ano ang nagpapasaya sa iyo. Kaya't kapag nakikita mong laging nakatutok sa iyong mga sagot at madalas magtanong tungkol sa iyong mga hobbies, alam mong may underlying interest siya sa iyong buhay. Hindi lang dahil sa mga pangkaraniwang tanong, kundi dahil ang mga tanong na ito ay nagsisilbing window upang mas makilala ka. Number 3, pagka-comfortable nila sa iyong presence. Ang comfort level ng isang babae sa iyong presensya ay isa sa mga pinaka-solid na senyales na masarap ka sa kanilang paningin. Kapag ang isang babae ay hindi na nahihiya o nagkakaroon ng self-consciousness sa paligid mo, ibig sabihin nito ay mayroon siyang tiwala sa iyong pagkatao. Hindi siya natatakot o nahihirapan kapag kasama ka, kundi tila komportable siya sa iyong presensya at walang pretensions. Halimbawa, magkasama kayo sa isang party o simpleng hangout at habang nagsasalita ka, mapapansin mong hindi siya nagmamadali at masaya siya na makinig sa iyo kahit na hindi siya laging nagsasalita. Hindi siya nag-iisip ng kung anuman at natural lang siya. Minsan, may mga tao na kahit anong gawin mo ay hindi makaramdam ng comfort sa iyong presensya. Pero kapag may babae na komportable sa iyo at hindi nagpipigil ng kanyang sarili, senyales ito na masarap ka sa kanyang paningin. Ang comfort na ito ay hindi lamang tungkol sa pagiging magaan ang usapan, kundi pati na rin sa kung paano siya nakakaramdam kapag ikaw ay nasa paligid. Number 4, ang katawan nila ay laging nakaharap sa iyo. Ang body language ay isang hindi maikakailang senyales ng attraction. Kung napansin mo na laging nakaharap ang katawan ng babae sa iyo kahit may ibang tao sa paligid, ito ay isang malaking indikasyon na ikaw ay may appeal sa kanya. Isang halimbawa nito ay kapag ikaw ay nasa isang group conversation at napansin mong siya lang ang palaging nakaharap sa iyo, habang ang iba ay nahihirapan mag-focus sa usapan. Kapag ang isang babae ay may attraction sa isang lalaki, natural niyang ini-align ang kanyang katawan sa kanya.
Ang subconscious na body language na ito ay nagpapakita ng deep interest at pagnanasa na mapalapit pa sa iyo. Hindi lang siya nakatingin sa iyo, kundi ipinapakita niya na nais niyang makuha ang iyong atensyon at magbigay ng focus. Kapag laging nakaharap ang katawan niya, kahit na hindi pa niya sinasabi, sinasabing may spesyal na nararamdaman siya para sa iyo, kaya't hindi niya kayang iwasan ang iyong presensya. Number 5, madalas siyang napapatawa o nakangiti sa biro mo. Hindi mo na kailangang maging comedian o stand-up artist para mapansin na siya ay attracted sa iyo. Kapag madalas siyang tumawa o mag-smile sa iyong mga jokes, kahit na hindi ito super funny o medyo corny na minsan, may malalim na dahilan ito. Hindi ito simpleng politeness, kundi isang malakas na senyales ng pagkakaroon ng attraction. Halimbawa, sa isang group setting, sinabi mo lang ang isang simpleng joke na hindi naman ganun kabibo at nakita mong siya pa yung unang tumawa o mag-smile. Ang mga ganitong gesture ay nagpapakita ng natural na reaction ng isang babae kapag siya ay naa-amuse sa'yo. Ang mga babae na attracted sa isang lalaki ay hindi na kinakailangang magpanggap. Hindi sila natatakot magpakita ng kanilang kasiyahan at pag-apruba sa mga simpleng bagay. Kaya't kapag tumawa siya sa iyong mga jokes, ibig sabihin nito ay may genuine interest siya na makita kang magaan at masaya sa kanyang presensya. Number 6, madalas ka nilang ina-assist o tinutulungan. Kung may babae na laging nag-aalok ng tulong, hindi ito simpleng kabutihan lang. Kapag ikaw ay may mga bagay na kailangan at palagi siyang andyan para magbigay ng assistance, may deeper na ibig sabihin iyon. Halimbawa, kapag ikaw ay may dala-dalang mabigat na bagay o kaya nagkakrisis sa isang bagay, siya agad ang unang mag-aalok na tumulong. Hindi ito tungkol sa pagiging polite, kundi isang paraan para magkaroon siya ng closer interaction sa iyo. Halimbawa, sa isang kaganapan, ikaw ay nagdadala ng maraming gamit at mapapansin mong siya na mismo ang unang mag-aalok na tulungan kang buhatin ito. Hindi ito normal na pagtulong, kundi may kasamang personal na intensyon ng pagiging mas malapit sa iyo at pagpapakita ng interes sa iyong buhay. Madalas ay ginagawa ito ng mga babae na masarap ka sa kanilang paningin dahil gusto nilang mapansin mo ang kanilang efforts at makita nila ang pagnanais na makatulong at magbigay ng assistance sa iyo. Number 7, madalas nilang binibigyan ng compliments ang iyong itsura o pagkatao.
Isa sa mga pinakatinutok na senyales ng attraction ay ang pagbibigay ng compliments. Kung laging binibigyan ka ng papuri ng babae, whether sa iyong itsura o sa iyong pagkatao, ibig sabihin ay may malalim na paghanga siya sa iyo. Halimbawa, sinabihan ka niya ng, "Ang gwapo mo ngayon," o kaya naman, "Ang taas ng self-confidence mo, nakakabilib." Kapag ang babae ay madalas magbigay ng papuri, hindi ito simpleng pagsasabi lamang, kundi isang malalim na pagsasaad ng kanilang admiration at attraction sa iyo. Binibigyan ka niya ng atensyon at nagsasabing nakita niya ang iyong mga kagandahan, hindi lang physically kundi pati na rin sa mga aspeto ng iyong personalidad. Ang mga ganitong compliment ay malakas na senyales ng pagkahulog sa iyo. Hindi ito basta patama o pagpapansin lang. Kaya't kung madalas kang makarinig ng mga ganitong uri ng papuri, may malaking posibilidad na ikaw ay masarap sa kanyang paningin. Ngayon na natutunan mo ang 7 senyales na masarap ka sa paningin ng mga babae, sana ay mas malinaw na sa iyo kung paano ka nakikita ng ibang tao, lalo na ng mga babae. Ang mga senyales na ito ay hindi laging obvious sa unang tingin, pero kapag natutunan mong obserbahan ang body language at actions nila, makikita mo kung paano sila naa-attract sa iyong mga pagkatao at hitsura. Hindi mo kailangang magtaka kung bakit madalas may mga babae na nagpapakita ng ganitong uri ng atensyon sa iyo. Kasi malamang may special na pagtingin sila sa iyo. Kaya the next time na mapansin mo ang mga signals na ito, baka ikaw na ang tipo nilang lalaki na hinahanap nila. Huwag matakot na magbukas ng puso at maging totoo sa iyong sarili. Dahil kapag nakikita nila ang tunay mong halaga, magiging mas madali na lang mag-connect at magkasama. Salamat sa panonood. Kung nagustuhan mo ang topic natin ngayon, ay huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe. Pindutin mo rin ang notification bell para updated ka sa mga latest videos.